Dito po tayo sa pwesto ni Madam Evelyn Garcia. Yan, kay Ate Nene. Alamin po natin yung kanyang presyo ngayon ng magaganda niyang kalamansi, okra, siling Taiwan, sigarilyas, at saka po yung Sophia kalabasa. Ayan po. Good morning, Ate Nene.
Na po kami.
Good morning, Ate Nene. Ate Nene, magkano yung ganito natin? Asking price ng okra. Mahal yung okra ngayon, alam ko eh. 80, yan. 800 isang bundle. Eh, yung ating sigarilyas, Ate Nene.
Sigarilyas, 80 rin nagbigay na.
80, nagbigay na raw. 80. Ito, asking price. Eh, yung siling Taiwan natin, asking.
60 ang asking eh.
Ayan. Ayaw pa talaga umangat ng siling Taiwan. Napapako yan sa 60. Asking price lang po yun, ha. Eh, yung ano natin, kalamansing good natin.
950 asking.
950. Yan, medyo bumaba. 950. Sa Sophia mo,
Theater.
32. Yan po ang mga asking price ng gulay ni Ate Nene. Dito po yan sa Evelyn Garcia po, ah. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kagulay dyan, sa lahat ng ating mga kapalengke, sa mga kasamahang kaibigan nating masisipag na farmers, and of course, sa lahat ng ating kapwa Cabanatueños, welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay March 5, araw po ng Martes. Isang mainit na araw na naman na pag-update ang gagawin natin sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga kalakal na gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako magtanong ng kanilang mga asking price only. Tandaan niyo po, ang itatanong natin ay ang kanilang mga asking price o yung mga turing lamang. Wala pa po dyan yung final prices. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe sa ating channel para naka-update po tayo sa mga presyo araw-araw. To sell by bundle ang mga tinatanong po nating mga asking price. Yan. At bago po yan, Mag-subscribe na po tayo at pwede rin po natin i-like o i-share ang ating video para po naman sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's mag-update na po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito kay Madam Lilibet, oh, may pipino siya magagandang puti. Mukhang lumuwag na yata yung pwesto. Yan. Good morning, Madam Beth. Madam Beth, magkano ngayon pipino natin? Asking price.
Pipino po, bigay namin 33, 32.
33, 32 ang asking price. Yung siling panigang, 500.
500 po ay.
Eh, yung Taiwan natin ngayon.
55 po asking.
Eh, yung nililimliman niyang, ano ba?
Dito po, eh, ang hiningi po namin eh 140, ang tawad po eh 120.
Ano ba? 120. Ano nga to? Anong sitaw to?
Makisig po.
Oh, kasing kisig ng iyong jowa. Yan. Eh, yung ano natin talong, ano yun?
Propelica po, 25, 28.
Oh, 28 hanggang 25 po yung Propelica. Asking price po yun, yan. Absent ka na naman kahapon.
Absent na naman.
Oh. Doon kay Lilibet, may nakita tayong pipinong puti. Dito naman, tingnan natin tong pipinong bakla kay Ate Santa. Gano? Elaine, magkano pipinong bakla natin yung asking price?
45 po asking.
45 ang asking. Yung okra mo?
Ala naman tumatawad.
Okra.
80,
Mataas ngayon ang okra talaga, eh, no? Oo nga, yan, ganyan nga.
89.
Yung sigarilyas,
Ayan nga po, 90 po ang asking.
90. Eh, tumaas na rin, no?
Ayun pa sa loob, di pa na.
Umangat na rin sigarilyas sa wakas, ano? Umangat. Salamat. Ayaw niyang pakuha, kaya hindi ko na siya kukunin. Dito sa idol ko, bihira ako makita eh. Idol, bihira talaga kitang makita. Aking tokayo. Kagaganda ng kamatis mo. Magkano na ngayon kamatis?
25 to tayo.
Yan, medyo umaangat na uli ang ating kamatis. 25. Tingnan niyo naman ang kamatis ni Idol Dante ko. Tokayo. Kagaganda. Oh. Eh, yung ganito ang ampalaya. Ano ba yan?
Medyo mababa, tawad 50.
Ano ba ang ampalaya yan?
Galaxy Max.
Ah, Galaxy Max, 50 po. Tinatawaran daw siya ng 50. Pero magaganda yung kamatis natin. Medyo umangat ngayon. Salamat, Tokayo. Lagi kang absent. Eh, tanong natin yung papaya. Alvin, magkano yung papaya natin ngayon? Asking price lang. Oh, eh, mura. 8 lang. Napakamura itong hilaw na papaya. Eh, yung upo natin, balag ba yun? Gapang. Itong upo.
Ano yan, gapang? Balag. Ang balag, matandang puno, upo, sandaan. Salamat. Dito, madalas tayo bumabalik kay Machete kasi marami siyang gulay. Good morning, Machete. Machete, anong sitaw to?
Makisig.
Yan, makisig, kasing kisig ni Machete. Magkano ngayon asking price? Yung turing lang natin, magkano?
Turing po natin dyan is 140.
140. Ang ating sitaw na panigang.
Sitaw na panigang, sigang.
Oh, sigang.
Sigang, 60.
60. Yan. Eh, yung patola natin paligpik.
Patola po, 30 po ang ating
30. Ano to? Ano ang palaya?
mestiza.
Mistisa, magkano si mistisa mo?
70.
70. Anong upo yun? Balag, gapang.
Balag, 300.
Magkano yung balag? 300. At yung papaya natin?
100 po. Kuya boy!
Oh, mura ang papaya. Dito po yan sa pwesto ni Makisig na si Machete. Ere. Best friend, anong talong to? Fortuner, magkano Fortuner mo? 300. Kaganda ng talong ni ano, my friend ko. Eto, Bulacan White.
Hindi.
Ano yan, ma?
Magara.
Pagara, magkano pagara natin?
Magara.
Magkano? 1.4. Tingnan mo, meron palang pagara, may makisig, may Bulacan White, merong mariposa, merong long yard, napakaraming variety ang ating sitaw. Ito, pagara, 140.
Adolfo!
Dito kay Ami, kagaganda ng ano niya, panigang. Ami, magkano yung panigang natin ngayon? Asking.
Panigang.
60. Ito nga, ano ang palaya yan?
Mestiza, medyo maliliit.
Mistisa malilit, magkano yung asking mo? Ha? 55, yan. Salamat. Ere, may patolang paligpik si, ano. Idol, magkano patolang paligpik mo? 35? Ano yung upo mo? Balag? Gapang. Magkano yon? Asking. Ah, 15. 18 ang asking niya. Ayan po ang ating pinakamagandang sakadora dito sa ating baksakan. Si Rochelle. Dito tayo sa talbos ng sili. Ayan. Ni Ate Abel. Meron din siyang kamatis. Oh. Ate Abel, magkano ka dito? 50. Napakamura. 50.
Ayan. Yung kamatis natin, alam ko tumitinag yung kamatis ngayon eh.
Opo, yung po daw pong malalaki, 28 asking ito, 25 asking ko.
O yan.
Ayan pa.
Yan. Tumitinag ngayon ng paunti-unti ang ating kamatis. Yan. Saan galing yan?
Magsalisi, BM ang tawag din eh.
Magsalisi, ahin. Mag ano?
Big medium, BM.
Ah, okay. Kaganda na.
Ito po, yung po yung malaki, 28 asking ko lang.
Ayan. Kaganda na. Dito may nakita ang sultan. Yan. Ay, madam, magkano yung sultan natin ngayon? Asking.
Ay, madam.
Ha? 80. Ayan, ang kagaganda ng sultan nila. Ere, paniguradong. Mais na puti ito, ano? Magkano yung mais na puti natin? 30, 35. Ito po yung pinaka-pogi kong kaibigan dito. Pinaka-macho. Yan. Huwag ka naman ganyan. Macho nga eh. Gumano kumana ka naman ng malabasana. Ay, yung ano natin, yung sibuyas natin na ganyan, malalaki na local. 28. Bali, 280 isang burike, no? 10 kilo. Eh, yung ganito kalalaki. 18. Ayan, napakamura ng ating local na sibuyas na puti, oh. Samantalayin niyo pa. Napakamura ng sibuyas natin. Pagdating na naman ng mga imported, napakamahal. Yan po, iniimbitahan ko po yung mga taga-ibang lugar nandito, mga lakal ng gulay nila sa mga taga Metro Manila, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna. Dito po kayo mga lakal ng gulay, napakamura lang po. Dito po yan sa Cabanatuan City. Public Market, Baksakan dito po sa palengke ng Sangitan. Barangay Magsaysay Norte. Pag pumasok po kayo ng Cabanatuan, alam na po kung nasaan ang baksakan ng ating gulay dito. Kahit itanong nyo kahit kanino po. Yan. Bukas po ito mula Lunes hanggang Linggo, alas 7 ng umaga hanggang alas 3, alas 4 ng hapon at sarado po sa gabi. Ang bugso po ng dagting ng mga sariwang gulay dito, alas 9, alas 10, alas 11. Yan na, natanong ko na naman po, nasagot ko na naman po yung mga tanong ng ating mga nag-PPM. Napakarami pong nag-PPM ngayon at marami na pong dumadayo dito sa ating baksakan. At siyempre po, sa nag-iisang pogi, tindero ng mani, sa nagpapa-update sa atin ng mani, ito po, dito po, mani natin iluluto, mani na binhi rin po. Yan na. Sir Ray Dacongos, ito po yung mani na binhi, meron siya dito.
Ayan, mga pambini natin, ayan. May nakareserve na tayo.
Magkano ngayon na isang kilo natin ng ano?
Ang kilo natin, 70.
70. Ilang kilo yung isang sako?
28 kilos.
28, pag 28 kilo, magkano yung ganyan?
19.
19, makakatipid sila pag isang sako. Yan.
Ay, may mga kareserve tayo, mga pambinhi.
Dito lang po yan, ha. Ayan, pambini. Okay. Ayun, dito sa katabi ni Ed, napakaraming pipinong puti ako na ispatan. Alamin natin yung...
Basta banggitin nyo lang yung pangalan ni Boss Dante, may discount kayo.
Ayun, ganun sana.
Kapogi naman. Yan, nilapitan natin at kunin natin, no? 35 po, napakaganda. 35 per kilo, 350 per bundle dahil 10 kilo yan. Dito lang po yan kay Ate Mirna. Ayan po yung entrance. Pangatlong pwesto po. Napakadami pong kamatis ng dumarating pero ang presyo ng kamatis po medyo umaangat po siya uli. Yan po, alas 10 ng umaga. Napakaraming gulay na dumadating dito sa ating baksakan. Dito po tayo sa service natin in-update. Araw-araw na po natin gagawin pag-update ng kamote dito kay Mylene kasi siya po ang pinakamagandang may mga kamote tinda dito sa ating baksakan. Taiwan Sea po. Madam Mylene, magkano ngayon yung ano natin, Taiwan Sea na malaki?
270 po.
270 sa medium.
Medium, 240.
Sa small, 150.
150.
Meron din po siyang India Mango. Magkano India Mango?
150 po.
150. Maraming salamat. Araw-araw na kitang ina-update kasi may nagpapa-request sa akin na araw-araw kitang i-update. Yan. Salamat. Ito po sa pwesto ni Alden Richards ng Baksakan, meron po siyang kapa, oh. Alden Richards, magkano yung kapa natin ngayon? 70, ha? Kamukhang kamukha po ni Alden talaga. Ayan po, andi dito yung aking idol na dalawa na masipag na tuwing umaga po nakikita ko sa ating pinakamalaking palengke dito sa Barangay San Isidro sa palengke ng Sangitan. Ito po yung masipag natin tindera doon, si Madam. Ayan, oh. Madam, araw-araw po kayo namimili dito, ah. Ayan, napakasuplada naman. Ayan po, araw-araw po sila magkasama, magjowa. Ayan, oh. Ate baby, magkano yung okra mo? Kagaganda.
Eh, ang asking ko eh, 95 eh. Hindi
95, yun. Eh, ang siling panigang mo?
65.
65. Ito ang ano natin, bonito.
70 na lang.
70. Ano nga ang sitaw to?
Ay, green.
Oh, green, mega star. Magkano yung asking price?
Ang asking ko ay 160.
160. Tapos meron din siya kamatis. Magkano yung kamatis natin? Umangat yung kamatis, eh, no?
Ngayon maganda, ito rin ko 30.
30, yan. Turing yan. Pero tinatawaran siya ng, yan, 29, 28. Yan. Salamat, Ate Baby.
Isang bonito paabot.
Dito sa pwesto ni Madam B, yung kalabasa, kagaganda ng kalabasa niya.
Tanong natin magkano ang asking. Sir, magkano na yung asking price ng kalabasa natin?
Eh, pan po, yung malalaki natin, 80. Yung pong medium, 17.
Eh, ayaw tuminag, ano? Ganun pa rin, ano?
Opo, hindi po, ayaw po tumimik.
Ano yan, tawid dagat?
Opo, galing po ng Mindanao.
Oh, Mindanao pa yan, no? Ay, yung maliliit natin.
Ayun po yung 15, yung pong minor.
15. Yan, dito lang po yan kay, ano, kay Bing Okay Gado. Kasi po siya po yung pinakamaraming dating na kalabasa dito sa Baksakan.
Meron pa nga po, nagpababa sila sa bahay, Santa Miguel, Santa naman.
Oh, yeah. Tingnan mo, may bodega pa sila doon. Hindi kasi magkakasya dito sa dami, ano? Sa isang linggo, ilang beses kayo magparating?
Bali po yung sa isang linggo po, halos dalawang parating na yun po.
Sa isang dating po, ilang kalabasa yun? Ilang yung volume?
Dalawa po, ay isa sa Apayao, isang container, tapos isang container sa bali, 40 tinulada po.
Oh, no. Mga ilang dami nun? Oh, tinan mo, 40 tinularan, napakadami. Pero nauubos din yan, ano?
Andun nga po pinababa sa bahay kasi hindi pa kasya.
Ayan, hindi kakasya dito talaga. Marami. Si Ate Bingsan.
Andun nga po sa naiwan.
Ayun, okay.
Salamat sa
Salamat, sir. Siya ngayon ang tigasin dito. Salamat.
Dewa.
Alamin natin ngayon yung presyo ng Super White. Sa lagi ko yung update ng ano. Madam Maggie, magkano na po yung ano natin, yung Super White natin?
750 po.
750, ganun pa rin. Eh, sa kanso,
660.
660, yan. Isa po rin yan sa maganda. Makikita nyo kung napupunta nyo, napakaganda ng mga sakadoro natin dito. No? Eh, yung ano natin, sibuyas na pula.
450 po.
Yan. Magaganda, bihira yung walang itsura. Magaganda halos lahat. Yan po, kung naghahanap naman kayo ng mga quality good na luya, pati sampalok dito po. Ito po, katapat lang po siya ni, ano, ni Mayan Gulay Bagyo. Kasi po, natatabingan yung pwesto niya, kaya bihira makita eh. Good morning, madam.
Morning.
Madam, magkano na po ngayon yung good na good nating luya?
Luya po ang good, ano po, 550.
550, napakamura po. Eh, yung ano natin, puso niyo po mapagmahal.
150 po.
150, sa sampalok po.
220.
Yung ganun po sa, ano, sa gabing galyang na puti.
400.
400, ah. Ang pwesto niya lang po, tapat na tapat lang po ni, ano, ni Mayan Gulay Bagyo. Kasi po natatabi yun, kaya baka hindi niyo napapansin. Kung kailangan niyo ng quality ng mga luya, sampalok, puso, dito lang po yan. Salamat, madam.
Sige po.
Ito po yung sinasabi ko si Ma'am Mayan. Mga 2 linggo ko na po hindi na-interview to. Ngayon po, natiyempohan ko po, andi dito po. Galing po siya ng Singapore. Mga ano dito sa Kadoro, mahilig magbakasyon sa Singapore eh. Ewan ko ba, ba't Singapore napipili nila sa Asia? Madam Mayan, kamusta po yung Singapore?
Okay naman po.
Okay, tingnan, mumula na po yung fish ni Ma'am Mayan.
Namula tuloy ako eh.
Oh.
Galing.
<laughs> Madam Mayan, magkano ngayon repolyo natin asking price?
Yan. 27. Sa ating pong beans po, Baguio beans. 60. Sa ating pong broccoli, sir. 50. Kagaganda ng kanyang mga gulay. Oh. Ito, lalo na itong ano, carrots. Magkano po yung carrots? 850. Sa patatas po natin, sir. 900. Eh, yung sayote po. 18, napakamura ng ano, sayote. Eh, yung cauliflower natin po, sir.
Wala po sa akin binili na pera. Okay na po ba?
Yan.
Gusto po ba?
Ayan, sayote, ano, yung cauliflower, magkano?
Toli po 50.
Oh, isa lemon, madam.
Lemon, magkano to lemon mo?
Sige, bayan mo muna, madam. Eh, ano natin. May bumibili. Pumusyaw yung ano, pisngi mo. Malamig ba doon? <laughs> Wala man lang pasalubong si Madam Mayan. Galing doon eh. Yan. Meron pa po kasi yung ganat. Pati yung celery leeks. Sa celery, madam.
Celery po 90.
90 sa leeks.
80.
80. Mga sakadora dito, mahilig mag-travel sa Asia. Pero ang punteriya nila, ewan kung nag-usap-usap sila, Singapore lagi yung destination.
Kano yung lemon? 90 po lemon.
90, yan. Maraming salamat, Ma'am Mea. Maraming salamat, sir.
Salamat po.
Naka-istorbo po ako. Okay, may jet lag pa si madam eh. Pahinga muna kay madam. Yan. Salamat. Ito, may local tayo si boss. Magkano po yung ganito natin local?
70.
70. Yung maliliit po.
150.
150. Ba't napuna ko po wala yata kayong pula?
Eh, mataas sa mga bungabong dito eh, mababa.
At tumaas ngayon yung pula. Yan, mga kapalengke, mga kagulay, tumataas yata yung sibuyas natin. Salamat, sir. Salamat, madam. Siyempre, hindi natin lalagpasan yung magaganda nagtitinda ng singkamas dito. Sabi ko sa inyo, lahat halos ng sakadora dito magaganda. Huwag lang ngingiti at maganda talaga. Madam, magkano ngayon ang singkamas natin? Asking price.
120 po.
120. Yan, oh. Tingnan niyo naman, kagaganda, kapuputi ng kanilang singkamas. Napakadaming singkamas, oh. Galing po to sa Sumacab Norte. From Sumacab Norte, barangay. Pero taga Sumacab din kayo, madam, ano? Yan. Bali, tanim niyo, bali yan.
Tanim nila po.
Ay, kasi pag naman.
Tanim ng aking bossing.
Oh, tanim daw ng kanyang bossing. Yayaman to balang araw.
Mayaman na po tayo.
Dito, tanong natin yung good na good niyan, luya. Madam, magkano yung good na good mong luya ngayon? 60? Yan.
Yan po, nadaan po kasi ako dito sa nag-iisang masarap magtinda ng ulam. Ang karinderya po dito ni karinderya ni Doña Buding po. Yan. Ito po ah. Napakasarap sa lahat ng sakadora natin yan, mga kagulay. Pag nagugutom po kayo, gumawi lang po kayo sa may exit. Ito po. Ito po yung pinakamasarap magtinda, magluto ng ulam dito. Good morning, madam. Madam, how's your business? Okay ba? Ayan. Ito po yung papakita ko lang po. Ito po yung kanyang VIP room. Ayun po sa labas yung talagang napakarami. Mamaya po, mamaya punong-puno na yan. Madam, ilang gatang, ilang kilo yung sinaing natin ngayon? Ilang?
Kahapon ano kami, ano yun? Mga 40, 40.
You know, napakadami, 45 kilos. Ilang klaseng ulam ba niluluto natin?
Yung sisig ko po, ano ngayon, 12 kilos.
Sisig. 12 kilos, ang dami.
Bali, 8 po.
Napakasarap naman kasi si boss yata, si sir yata nagluluto. Ano? Magkano po ba yung ano natin, isang kain? O yeah, affordable naman.
75 po with rice.
Tapos, may libre kalendaryo pa yata si madam yung nasa Boracay siya. Naubos na ba yung kalendaryo natin, madam, na nasa Boracay kayo?
Naubos na po eh.
Naubos na. Nagpapamigay siya ng kalendaryo. Yan.
Kuya, ano yung ulam mo?
Salamat, madam. Yan. Pag nagugutom kayo, dito lang sa bandang exit. Wala pa po tayong nakikitang dumadating na pechay o mustasa. Baka na-late. Sir Junjun, ba't wala pang pechay, ano, pati mustasa?
Nandiyan na po, papasok na.
Ay, parating na. Yan, parating pa lang. Ito po si Sir Junjun ang pinakamaraming dumadating na pechay, pati mustasa.
Oras darating yung pechay, ma.
Oh.
Andiyan na, papasok na.
Magkano yung asking na natin pechay ngayon?
150 po.
Mababa pa rin ay mustasa.
40, 35.
40, 35. Mamaya po, kita nyo, punong-puno po ito ng pechay at kalabasa. Padating pa lang po. Yan, at least po na-update natin. Good morning, Ate Bioli. Ano ba yan, merienda o almusal? Kaya masigla si Ate Bioli ko. Yan. Salamat.
Na po kayo, kain na po tayo.
Ayan po ang mga asking price ng ating mga sariwang gulay na bumabagsak po dati dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Hindi ko po napakita sa inyo yung pechay, pati mustasa, pero parating na po yun. At least, naitanong po natin yung presyo. Kasi po pag dumating yon, late na po kasi, pero napakarami, bulto-bulto po. Ngayon, pero meron tayong idea kung magkano ngayon ang pechay at mustasa. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po, ang madalas na araw-araw na naghatid sa inyo ng update ng mga sariwang gulay dito sa atin. Mag-iingat po kayo pag tayo'y mangangalakal dito sa ating baksakan. Pasensya na po sa mga maraming nagme-message sa akin, minsan di ko na po nasasagot.
Pagod po kasi. Ang pasok ko po kasi madaling araw, pumapasok na ako. Pagdating ko mamaya, matutulog na naman ako. Muli po, isang magandang araw po sa ating lahat. Bye-bye. See you po again tomorrow.